Pinagsisikapan ng Department of Trade and Industry o DTI Bicol na mapadali na ang pagkakaroon ng Geographical Indication o GI para sa pili ng Bicol Region ngayong taon. Ayon kay Dindo Nabul, DTI Bicol Regional Director, ang matinding kompetisyon, lalo na sa Indonesia, at ang humihinang supply ng pili sa rehiyon ang nagtutulak sa agarang pagkilos na ito. Ang pagkuha ng GI ay inaasahang magpapalakas pa sa industriya ng pili at magbibigay ng mas malaking kita sa mga magsasaka at negosyante.
It's a long process. Maybe 5 years. More than. Guimaras Mango, GI, na-release sa kanila after 10 years. Kasi ang daming ano to, ang daming pagdadaan niya ng stages before a geographical indication can be awarded.
Ang Bicol Pili ay kilala sa natatanging katangian nito. Dagdag pa ng direktor, malaki ang ambag ng pili sa ekonomiya ng rehiyon, sa mga negosyante at sa turismo, lalo na sa mga OTOP hubs.
No one can compare the taste of pili of Bicol kasi may pili din sa Thailand and so on and so forth. But they taste bland. Hindi katulad sa atin na ano yan, milky or ang tawag dyan, basta malinamnam baga. Okay? So, yun ang pili natin. That's why there's one investor who's planning to invest to, ano to, to process pili into milk.
In demand din.
Grabe na yung campaign namin sa ating mga farmers to really consider kasi pili is a high value crop. Okay, so nandyan, naghihintay yung market. Okay? Nandiyan na, ready na. So ano pa?
Nakikipag-ugnayan na ang DTI Bicol sa iba pang ahensya ng pamahalaan para mapabilis ang proseso. Pinagpapasalamat rin ng opisina ng DTI ang patuloy na suporta ng mga Bicolano at turista sa mga produktong Bicolano, kabilang na ang Bicol Pili, na kinilala hindi lamang sa loob ng bansa, kundi maging sa ibang bansa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.